Hello mga ka-DIY, welcome back sa YouTube channel natin. Meron tayong gagawin ngayon, isang single door na refrigerator na ang brand ay Condura. Ang problema din nito mga ka-DIY ay hindi lumalamig, pero gumagana naman yung compressor at lahat-lahat gumagana naman pero hindi lumalamig. So tinanggal ko muna yung lahat ng laman dito sa ating evaporator, tapos yung lahat na nakakarga dyan is tinanggal muna natin para ma-check natin. At isa na rin mamaya kapag maayos natin is malinis na siya sa loob at madali natin mapalamig yung ating refrigerator kapag ma-repair natin mamaya. So pinatalikod ko lang muna yung ating refrigerator at isaksak muna natin dito sa ating wall outlet. Okay, so isaksak muna natin. Bale, chinek ko na ito kahapon. Tapos ngayon binalikan natin. So nagasundo na kami ng ating customer. So bale, chinek ko ito kahapon, meron naman siyang kargang refrigerant o freon. Ang problema naman sa kanya, sumusuka ng langis yung ating compressor. Kung napapansin nyo, dito sa bandang high side, sa may high side niya, binunot na natin yan. Pag-check ko kahapon, so yun, lumalabas yung mga langis doon sa kanyang high side. Or sumusuka na ng langis yung ating compressor o pinakamotor ng ating ref. Isa yan sa dahilan kapag sumuka na siya ng langis. Yung langis kasi na yan, yan ang itatapon ng compressor doon sa ating evaporator.
Sige lang, sige lang.
At magko-cause yan na hindi na siya lalamig yung ating refrigerator. Or minsan is magbabara siya sa ating mga capillary. Kaya kung napapansin nyo is punong-puno ng langis yan.
Nakuha ko na extension. Pakuha ko extension.
So gumagana yung compressor pero ang problema hindi lumalamig dahil nga dyan sa oil na yan na nilalabas na ating compressor.
Sige lang, may pangano ba ito?
Kasi kapag ka normal yung ating compressor, dapat walang lalabas na langis dyan sa ating high side o sa ating compressor. Yan, kung napapansin nyo, yan, ang daming langis. So isa yan sa palatandaan kahit na may freon yung ating refrigerator o kahit may refrigerant, hindi yan lalamig dahil nga sa ganyan. So ang naging sanhi niyan is kapag ka yung ating refrigerator is masyadong dikit sa ating wall ng ating bahay. So nagkakaroon ng cause ng pag-init yung ating refrigerator, hindi siya nakakahinga. Kaya ang natatamaan niyan is yung kanyang mechanical. Mechanical sa loob ng kanyang compressor, nagkakaroon ng problema kaya ayan, nagsumusuka na siya ng langis. So isa yan sa palatandaan mga ka-DIY kapag ka yung refrigerator nyo is wag nyong idikit masyado sa wall na inyong bahay, baka naiinitan masyado yung inyong compressor at hindi nakakahinga. So ang tendency, susuka ng langis yung ating compressor sa sobrang init. So ngayon is tatanggalin na natin itong lumang compressor at papalitan natin ng second hand lang. Kasi kapag bago, hindi lang kaya ng customer yung presyo natin sa kapag bago. So sabi ko nga sa customer, siya na lang dapat bumili ng bago at kami na lang dapat magkabit. Pero Ang suggest ng customer is kami na lang daw maghanap. So Condura yung refrigerator pero yung ginamit na compressor is Panasonic. So yan. So parehas ang HP yan mga ka-DIY o horsepower na compressor. Isa yan sa palatandaan kapag ka magpapalit kayo ng compressor. So alamin nyo rin kung ilang horsepower yung inyong refrigerator, yung kanyang compressor niya. So kapag ka yung compressor is mas mababa sa pinalit, malalamig din pero problema madali siya masisira. Dapat kung ilang horsepower yung makina ng ating refrigerator, ganun din yung ipapalit nyo. Mapasikanhan man or mapabago, dapat parehas yung horsepower or yung ipapalit nyo ay medyo mataas konti doon sa original. So pwede yon. So based na rin sa ating experience, kahit na yung mababang horsepower, papalitan natin ng mataas-taas na horsepower, pero pwede yon. At least hindi sila, konti lang yung diferensya. Huwag naman yung sobrang laki. So baka mabulunan naman at masira naman yung ating compressor. So next na gagawin natin is puputulin ko na lang itong kapilyari dito sa kanyang filter dryer kasi pagpapalit tayo ng panibagong filter dryer. Yan. So tinanggal ko lang muna yung mga lock dyan, yung nakatali. Tapos tatanggalin natin itong filter dryer niya at papalitan natin ng bago. So every time talaga ako nagre-repair ng refrigerator, nagpapalit talaga ako ng filter dryer kasi isa yan sa mga cause minsan kaya ayaw lumamig din yung ating refrigerator, yung kanyang filter dryer. Ayan, so tinanggal ko lang muna itong ating, tatanggalin uli natin itong filter dryer natin kasi mas mainam na magpalit. Kasi minsan may mga nare-repair ako na nagpapalit sila ng mga refrigerator, ng compressor, pero yung filter dryer is hindi nila pinapalitan. So konting halaga lang naman yan para iwas na rin sa back job, iwas na rin sa maraming trabaho. So mas maigi na yung papalitan natin bago kaysa yung gagamitin natin is yung luma. Yan, tinanggal ko yung kanyang filter dryer. So papalitan natin yan mamaya. Yung ating compressor naman is second hand lang yan kasi low budget naman yung ating mga customer. Nagtitipid. So yan din yung ginamit natin. So kapag ako ay nagre-repair, nagbibigay din tayo ng warranty sa customer just in case na masira. So free na yung pag-ayos natin. So sunod natin gagawin mga ka-DIY is ipapasok na natin itong tubo ng ating condenser, yung umiinit sa likod. Yan po yung ating condenser. Yan ang unang gagawin natin, ipapasok muna natin yan. So ginamitan natin ng mapgas para mag-expand yung tubo ng compressor para maipasok natin ng mabuti yung ating condenser. Yan yung unang gagawin ko. So gumamit tayo mga ka-DIY ng flux para mas madaling kumapit yung ating metal to copper. Kasi yung ating condenser na yan is metal. Tapos yung dugtungan naman ng ating compressor is copper. So gagamit tayo ng flux dyan. So ang maganda pagka gumamit kayo ng flux, mas madali siyang dumikit. At advisable talaga na may flux yan kasi mahirap padikitin. So mas magandang magpakapit niyan kung wag nyo munang lulutuin masyado yung pinaka tubo. Gagawin nyo yan, medyo painitin nyo ng konti tapos lagyan nyo ng flux para mas mabilis siyang kumapit. So wag nyo antayin na pumula yung tubo, yung copper niya. Huwag nyo antayin maluto bago lagyan ng flux. So bago pa siya maluto, lagyan nyo na kagad ng flux para mas mabilis siyang kumapit. So napakaganda ng flux na ginamit ko dyan kasi mura at saka mabilis kumapit. Yan. So napakapit na natin. Pagkatapos na maikabit natin yon, ang gagawin ko dyan is ilalagyan ko siya ng connection dito sa ating overload protection at saka sa ating starting relay. Papaganahin ko muna yung unit. Ayan, so nilagyan ko yung connection. Tapos ang next na gagawin natin is isaksak muna natin yung pinaka AC niya para gumana yung ating compressor. Kasi mga ka-DIY, ipa-flashing ko muna yan. Yan. Yon, bumuga na siya. Ibig sabihin, tumagos na yung ating hangin dyan sa pinaka lagayan natin ng filter dryer. Yan, sa condenser natin. Yan yung pinaka-end ng condenser o yung umiinit ng ating refrigerator. So yan, pina-flushing ko muna para lumabas yung mga maliliit na debris. Yan. So tumagos naman yung hangin at maganda naman yung pagkakahinang natin. Next is gagawin natin, lalagyan natin ng panibagong filter dryer. Yan. Tapos lalagyan ko pa siya ng access valve para makapag-access ako, na makunan ko siya ng pressure or makapag-flushing ako. Kapag kinargahan ko na yan kasi mamaya ng refrigerant is pwede ako makapag-flushing dyan kasi may pagkakataon minsan na may moisture, medyo bumabara siya. So pwede ako makapag-flushing kapag nilalagyan ko siya ng access valve. So yan ang purpose ko mga ka-DIY, makapagkuha tayo ng pressure ng ating compressor at the same time makapag-flushing pa tayo. So isa yan sa mga technique mga ka-DIY kasi nilalagyan ng mga ganyan para makapag-flushing konti at saka makapaglabas tayo ng moisture. At maganda yung resulta mga ka-DIY kapag meron tayong ganyan. So minsan naglalagay ako, minsan hindi. Depende naman sa sitwasyon mga ka-DIY na sa pagre-repair. Yan, kapag ka leak lang naman, so hindi ako nagpapalit niyan. Kung mga leak lang naman bandang compressor, so hindi ko nilalagyan ng panibagong dryer. Pero kapag nagpapalit ako ng compressor at nagpa-flushing ako, so nilalagyan ko talaga siya ng bagong filter dryer. Ayan. So mas maganda kapag ka pinakapit natin yung ating filter dryer, gamitan natin ng flux yan. Ang unang target ko dyan kapag ka naghihinang ako, yung pinaka-metal niya kasi yung condenser is metal. Yan ang pinupokusan natin. Tapos handa ko na yung aking flux para mas mabilis ko siyang mapakapit. Yan. So pinapainit ko muna tapos lalagyan ko ng flux yung pinaka-metal. Yun ang unang target ko, yung metal, na mapakapit ko yung pinaka-panghinang natin, yung silver rod natin, mapakapit natin. Ayan, so mas mabilis lang siya mga ka-DIY kapag ka inuna natin yung pinaka-metal kasi yun ang pinaka-center o pinaka-sentro dyan.
Sa paghihinang kasi pag copper to copper, mas mabilis lang naman yan. Kaya inuuna natin yung metal. So yan, mas mabilis lang mga ka-DIY kahit naka-posisyon tayo sa nakapatayo. Basta mas maganda yung ating pagkakahinang. So swabing-swabe lang yung mga ka-DIY yung galawan natin. Ayan. Swabing-swabe lang yung paghinang. So next is yung evaporator side naman natin. Kung napapansin nyo, yan. So iniinit ko muna tapos i-expand natin ng long nose. Yan, i-expand na natin para pumasok naman yung ating evaporator side. Yan. Habang umiinit yan mga ka-DIY ay yan, nag-expand yung ating pinakatubo. Tapos ipapasok ko na lang yan, itutulak ko para maipasok ko na mabuti para maganda yung pagkakapit mamaya kapag ka nilagyan na natin ng refrigerant. So iwas tayo sa mga leak. Yan. Ayan, swabe lang yung galaw mga ka-DIY. Yan, next na gagawin kasi natin dyan is magpapahigop tayo ng flow. Ayan. So yan, pinosition muna natin kung saan natin ilalagay yung ating filter dryer banda. Tapos pinutol na natin yung kanyang kapilyari. Yan, dapat ay merong butas yan. Yan. So may butas naman yung ating kapilyari. Maganda yung pagkakakat natin. Kumuha na lang tayo ng flow. So marami din akong tutorial nito sa na-upload natin. Marami din tayong tutorial nito kung paano gawin yung proseso na ganito. Yan, so sinaksak ko muna yung compressor. So gumagana na yung compressor na yan. Ang problema, hindi ko pa pala nalagyan ng access valve. So ang ginawa natin, inipit natin ng pliers yan. Tapos pinahigupan natin ng flow. Yan. Yan, pinutol lang natin yung pinaka-access doon sa compressor, yung pinaka-access ng ating refrigerant. So pinutol natin yon para sumura, para humigop itong ating compressor ng flow. Yan. Ayan, so unti-unti lang hanggang sa maubos natin yung flow. Yan. Yan. Tuloy-tuloy lang yung pag ano natin, pagka pinapahigop natin hanggang sa maubos. Yan, nilak ko pa. Kasi baka may singaw pa konti. So dapat yan kanina nilagyan ko na access valve, so nakalimutan kong lagyan. Yan, kasi gabi na namin to ginawa. Medyo hapon na, mapagabi na rin. So kaya nagmamadali din kami na matapos na rin. Ayan. So pagkatapos niyan mga ka-DIY, mga 10 seconds pwede na nating bunutin kasi napahigop na natin yung flow doon sa buong system ng refrigerator natin papunta doon sa evaporator. Kasi yung flow na yon, ang purpose noon is para yung mga moisture doon sa ating mga capillary tube is mawala. Siya yung maglilinis yung ating flow.
So yun, tinanggal ko muna yung ating mga connection. At lalagyan kasi natin yan ng access valve. Yan. Diyan tayo mamaya mag-access ng ating refrigerant. Diyan tayo maglalagay ng pressure. Diyan tayo maglalagay ng refrigerant. Ayan. So tatanggalin muna natin itong luma. Yan. Tapos maglalagay tayo ng panibagong access valve. So yun. So bago kayo maglagay ng access valve mga ka-DIY, tanggalin nyo muna pinakapito niya bago nyo lagyan. Kasi may pito yan. So kailangan nyo munang tanggalin yung pito, baka masunog kapag ka nilagay nyo kaagad na hindi nyo tinanggal yung pinakapito niya. So yun, gamit na naman tayo ng long nose dyan para mag-expand konti yan. At pumasok yung ating access valve. So lalagyan natin ng silver rod para mahinang na kagad natin. Ayan. So ayan, suwabe lang yung paglapat natin ng silver rod para maganda yung pagkakakapit. Ang maganda kasi dyan is yung kumikintab talaga yung ating copper tube para mas maganda yung pagkapit ng ating silver rod. So yun, tapos na natin hinangin. Next na gagawin natin is itong ating capillary tube is i-connect na natin dito sa ating filter dryer. Ayan, kung napapansin nyo, yan ang pinakalas na gagawin natin. Pagkatapos natin maikabit lahat, yung ating high side, yung ating low side, yung ating charging line ng ating compressor is ito na yung pinakalas na ikakabit natin o i-connect. Yan. Yung ating capillary na i-connect natin sa ating filter dryer. So medyo maluwang-luwang kasi konti, kaya inipitan natin ng pliers. Yan, so ang technique sa pagpapakapit dyan is initin nyo muna yung pinaka filter dryer. Pagka nakita nyo kumintab na, saka nyo ibaba yung inyong pinaka panghinang, tapos isentro nyo kagad doon sa pinaka hulihan. Yan. Mas mabilis lang siya hinangin. So yan, i-position lang natin na maganda para just in case na magkapag-flashing tayo mamaya. Yan, lagyan natin ng space yung ating pinaka filter dryer para just in case na may problema mamaya, i-flashing na natin. So sinaksak ko muna siya mga ka-DIY. Hindi ko pala nalagay yung ating overload at saka yung ating OLP. Ayan, so nilagay ko lang muna siya. Tapos saksak natin. Yan. Tapos yan mga ka-DIY, maganda naman yung pagkakabuga. Yan, pina-flashing ko muna kasi nainitan yung ating filter dryer. Minsan kasi may mga ano yan, may mga debris na pinaghinangan natin. Yan. So pina-flashing ko muna. Sinasiguro ko muna na may lumalabas na hangin dito bago ko isilyo lahat.
Next is ilalagay ko na itong pinakapito ng ating filter dryer para maumpisa na natin itong lagyan ng pressure. Yan, pagkatapos ng lahat-lahat is kumuha muna ako ng aking DIY compressor. Yan ay compressor po ng ating chiller. Chiller yung ginagamit kong DIY kapag ka magsiservice ako, yung medyo maliit lang muna. Kasi mabigat-bigat din kapag ka gagamitin natin yung malaki. So yan lang gagamitin ko, maliit lang. So unang natin hanapin dito is yung kanyang pinakabuga para kargahan ng hangin yung buong system ng ating refrigerator. So makina din ng chiller yan o ref. Matapos ang lahat, so pwede na natin gamitin yung ating manifold gauge. At lalagyan natin ng pressure yung buong system ng refrigerator. Lalagyan natin ng hangin gamit yung ating DIY compressor at saka yung ating manifold gauge. So binuksan muna natin yung high pressure side natin at ilalagay natin yung red na hose dito sa ating access line ng compressor. Yan, para makatawid yan yung mamaya yung hangin natin. Tapos yung yellow na hose naman is ilalagay natin sa pinakabuga ng ating DIY na compressor. Sa ngayon is kakargahan na natin siya ng hangin para pumasok yung ating hangin. So siyempre gagamitan natin ng manifold gauge. So para masukat din natin yung hangin na ikarga natin, so iset lang natin niya sa pinakamababa lang sa 100 PSI. Para hindi naman madisgrasya yung ating evaporator o hindi pumutok yung ating evaporator na refrigerator na nire-repair natin. So kahit 105 lang, 100 PSI, okay na yan. So at ipapatay natin yung ating DIY na compressor, yung pinaka DIY vacuum natin. So yun, so umabot na tayo sa 100 PSI lang. Yan yung kargang hangin na naipasok natin sa buong system ng refrigerator. So kumuha muna tayo ng sabon at titingnan muna natin kung may mga butas or may mga leak. Yung hangin na yon, yun ang kinarga natin sa buong system para may check natin yung pinaghinangan natin. Yan, may check natin yung pinaghinangan natin kung may mga leak. Is pwede na natin ulitin pa. Pero kapag wala ng leak, pwede na natin yung i-vacuum at kargahan na natin ng refrigerant. So wala namang leak mga ka-DIY. Okay naman siya, walang leak. So ngayon tatanggalin na natin itong pinaka pula na hose or red na hose. So tapos na kasi natin gamitin yan para sa pressure natin. Ngayon naman is para sa vacuum. Yung yellow na hose is ilalagay natin sa pahigop o vacuum ng ating DIY compressor. Tapos yung blue naman na hose, yung sa low pressure side, ilalagay naman natin dito sa access line ng ating compressor para maka-access tayo, para makapag-vacuum. Yung sa high pressure side natin is i-close na natin to. Tapos ibubuksan naman natin yung ating low pressure side para makapaghigop tayo dyan or ma-vacuum na natin yung buong system ng refrigerator natin. Para mahigop natin yung hangin sa loob at yung mga moisture ay sumama na rin. Ayan, so isaksak natin yung ating DIY compressor. At yun, Antayin natin na umabot hanggang negative 30 PSI. So kailangan makaabot tayo ng negative 30 para mabacuum natin lahat or mahigop natin lahat yung hangin na ikarga natin kanina. Pati yung mga moisture is sumama na rin dyan. So mas maiging i-vacuum natin hanggang 15 to 30 minutes. Pwede na yon. Pwede na natin yung hayaan ng 15 to 30 minutes na pagbabacuum. So babalikan natin mamaya yan para sure yung ating ginagawa ay natanggal na natin yung mga hangin sa loob, pati yung mga moisture dyan. So ang oras natin mga ka-DIY is 5:02. So mamaya babalikan natin yan. So yan mga ka-DIY, umabot na tayo ng 5:25.
7:25 minutes.
So pwede na yan. So ang gagawin natin is i-close na natin itong low pressure side natin. Pagkatapos natin i-close yan, pwede na natin tanggalin yung hose na nakakonekta doon sa ating compressor na DIY. Kokonekta naman natin yung yellow na hose dyan sa ating tangke ng refrigerant o yung freon natin. Pagkatapos is bubuksan natin itong high side natin, high pressure side ng ating gauge para lumabas yung nakastock na hangin dyan sa yellow na hose. Para purong freon ang pumasok doon sa ating system at hindi siya mapasukan ng hangin. Ang ginamit pala mga ka-DIY na compressor natin dyan is 134A. So yung gagamitin natin na refrigerant o freon is 134A din. Yan. So kargahan natin at least 30 PSI lang. Yan, 30 PSI bago natin isaksak yung ating unit. Saka naman natin yan isaksak. So lagyan muna natin ng clamp meter para ma-monitor natin yung amperahe ng ating refrigerator. Yung ating compressor mga ka-DIY, masukat din natin yung amperahe. Pagkatapos isaksak muna natin. At kusang bababa yung ating manifold gauge kapag ka sinaksak na natin. Yan, kung napapansin nyo, nagbigay na siya ng amperahe. At bumababa na rin yung pressure ng ating kinarga na refrigerant. Yan, bumababa kasi diyan natin masusukat kung gaano ba karami yung ating naikarga. Kung napapansin nyo, pinasingaw ko muna dito. Yan, yung unang karga ko, pinasingaw ko muna dun konti sa ating filter dryer. Tapos karga na naman ako mga ka-DIY. Yan. Hanggang umabot tayo dyan ng mga 10 PSI. Pagka umabot na tayo ng 10 PSI, pwede na nating obserbahan yung ating refrigerator. So bumababa pa yung gauge ng ating manifold gauge, bumababa pa sa negative, ibig sabihin kulang pa yung karga natin. Yan. Kargahan lang natin ng dahan-dahan pagkakarga, sarado, karga na naman. So para hindi mabulunan at hindi masira yung ating compressor, baka machok naman yung ating compressor pagka bomba ng bomba tayo ng refrigerant. Yan. Sa pangalawang pagkakataon, nagpasingaw pa ako. Yan.
Mga tatlong pasingaw lang, okay na yan. So malakas yung pressure ng ating compressor. So para lumabas na rin yung moisture at sumama doon sa pinasingaw natin. Yan, isa yan sa mga paraan mga ka-DIY na mas mabilis nating matanggal yung mga moisture kung may mga natitira pa sa loob. Kasi pagka mag-circulate yung refrigerant, yung filter na yan, dyan yan mag-iipon, tapos pag pinasingaw natin, lalabas din. Yan. So ngayon is may karga tayong 5 PSI.
1.5 lang.
Yan, so dagdag ulit tayo. Hanggang umabot tayo ng 10, okay na yan, sapat na yung 10 PSI or 9 PSI. Saka natin obserbahan.
Pressure ng refrigerator.
Yan, so mainit na yung filter dryer. Ibig sabihin kapag ka umiinit yung ating filter dryer, maganda yung function ng system ng refrigerant. Sa ngayon mga ka-DIY, umabot na tayo ng 0.6 amps dito sa ating clamp meter. At dito naman sa ating manifold gauge is nakakuha tayo ng 4 PSI. So pagkalipas ng 30 minutes, binalikan natin. Pagka 10 PSI na yung karga natin, tapos pagka 30 minutes binalikan natin, naging 5 PSI na lang. So napapansin nyo is umusok na sa sobrang lamig yung ating evaporator ng ating refrigerator. Yan. Yung ice kasi kanina dyan, yung kunting tubig is nag-ice na. So meron kunting tubig dyan, nilagay natin. Yan, medyo ano na, medyo yelong-yelo na talaga at nag-umuusok. Ibig sabihin, ayos na ayos na yung ating ginawa. So, ayan, hanggang dito lang ating video mga ka-DIY. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. So kapag ka ang ginamit na refrigerant is 134A, 134A na lang yung ilalagay nyo. So hanggang dito lamang at maraming maraming salamat. Paalam.